So, kailangan natin maintindihan yung mga hatol nito. Sa Islam, wajib na umatin kapag ka inimbitahan ka sa isang kasal ng Muslim. Pero pag ang nag-invite ay hindi Muslim, pwedeng umatin kung walang mga violation sa loob ng kasal na yon, na walang mga... Hindi, actually, mga kasal ng non-Muslim, hindi na maiwasan talaga yung mga labag dyan. Kaya ang payo ko, huwag na umatin. Oo. Hayaan mo na yung anak mo. <laughs> Pagpakita na lang siya sa'yo pagkatapos ng kasal. At least hindi ka maka-attend kasi hindi na maiwasan yung mga musika, mga kulintang, yung mga alak, sayawan, di ba? Ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wala yashhaduna zur." Yung katangian ng mananampalataya, hindi umatin sa mga ganyan, yung mga gawain na mga mungkar. Kumbaga, may mga sayawan doon, may mga musika doon, may mga selebrasyon doon, may mga paputok doon. Hindi sila umaatin ng pananampalataya, hindi sila umaatin sa mga ganyan. Na kahit na anak mo pa yan. Oh. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Kahit na sabihin mo pang, "Ay, mahal na mahal ko yung anak ko eh, kailangan ko talagang gawin yun." Alam mo, wag mo pairalin yung salitang pagmamahal pagdating sa Islam. Dapat manaig pa rin talaga yung Islam. Halimbawa, mahal mo yung magulang mo. Sabi ng magulang mo, "Kung mahal mo ako, anak, uminom ka ng alak." Sige na nga, kasi mahal naman kita, Nay. Sige, kahit isang patak lang, Nay. Kahit isang patak lang, bawal mong sundin yung magulang mo. Hindi inuuna ang pagmamahal. Oo. Maraming naliligaw kasi pagmamahal ang inuuna. Bakit nilagay ng Allah ang utak sa taas? Kasi utak muna bago puso. Ito, mamumuno eh. Ras, rais. Kailangan pag-isipan, pagplanuhan, unawain kung hindi ba yan bawal. Kaya nga mga non-Muslim, mahirap pa-Muslimin eh. Sabi niya kasi, nakagisnan ko. Inuna niya puso. Pero kung tatanungin mo, ang ilan bang Diyos? Isa. Pero may tatlong persona kasi nakagisnan ko, isa pa sila dyan. Kasi puso inuna niya eh. Pero pag inuna niya ito, maiintindihan niya talaga. Kaya nga tayo itinaas ng Allah ang ating antas dahil dito. Kasi alam mo ang tama, alam mo ang mali. Dahil ang utak natin ay nandito sa taas. Oo. Eh, kung itong pairalin mo, wala kang tatanggapin. Ipapahamak mo lahat. Ha? Susungkitin mo lahat. Tatawirin mo lahat. Wala kang pakialam. Magpapatira pa ka. Kahit sa hindi dapat na pagpatirapaan, makuha mo lang. Magpapakamatay ka. Delikado yun. Mapupunta ka sa shirk. So, mayroong mga tao na sobrang pagmamahal ay napupunta sa shirk. Sa shirk. Okay, so, isa lang, ipapasok ko pa rin yung ano, shirk kasi mahalaga rin yun sa ano. Mayroong bid'a na shirk.